Ang daming yumaman dahil sa libro na ito. Si Oprah, Warren Buffett at Bill Gates, lahat sila nabasa tong libro na to. At ang nakakatuwa, pwede mo itong mabili sa National Bookstore sa halagang 299 pesos. Pero ang tanong, sigurado bang yayaman ka kapag nabasa mo din ito? Alamin natin. Siya si Andrew Carnegie, isa sa pinakamayamang tao sa buong mundo. Ang net worth niya, 310 billion US dollars or 18 trillion pesos sa panahon natin ngayon. Grabe, di ba? Mas mayaman pa siya kila Elon Musk, Jack Ma at Jeff Bezos. Pero naniniwala si Sir Andrew na ang success ay merong formula. Hindi lang basta swerte or chamba. Kaya inutusan niya si Napoleon, isang journalist, para sumulat ng libro at aralin ang sikreto ng mga pinakamayamang tao sa Amerika. Ang goal nila, patunayan sa buong mundo na kahit sino kayang yumaman at umasenso. Ang ginawa ni Napoleon, nag-interview siya ng mahigit 500 na pinakamayamang tao sa Amerika tulad nila Thomas Edison, Henry Ford, John D. Rockefeller at marami pang iba. Sinulat niya lahat ng mga principles, habits at mindsets ng mga successful na taong ito. Pero hindi naging madali yung task niya. Habang sinusulat niya yung libro, maraming nagduda at nagsabing sinasayang lang nila yung oras nila. Ang masaklap, muntik pang hindi matapos yung libro. At ang totoo, umabot ng 20 years bago matapos yung libro. Pero nung mapublish yung book noong 1937, sumabog yon sa kasikatan. Marami sa nakabasa ng libro na ito ang yumaman at nagbago ang buhay. Ito yung solid proof na ang pagyaman ay hindi tsamba. Ang success ay totoong may formula. Kahit sino may kakayahang yumaman at umasenso, kahit ikaw mismo. Noong una, dapat ang magiging title ng libro na ito ay The 13 Steps to Riches. Pero nag-decide sila na palitan ito ng Think and Grow Rich. Ito din yung isa sa mga unang book na nabasa ko. Binasa ko siya dahil sawang-sawa na akong magtrabaho pero wala naman akong malaking naiipon. At ito yung nakatulong sa akin kaya kinita ko yung first 100 million pesos sa online business ko. Totoo talaga na